Mga idol, sana sa Pilipinas may motorcycle lane na rin talaga. Galing naman nila. Are you good? <laughs> This is the guy with the Filipino friend.
My friend from Baguio City.
<laughs> Ah, John Villanan.
Ah, Baguio, my friend.
<laughs> His friend. <laughs> He's working also in Malaysia?
No, it's a travel to Malaysia. We work as a 3M
Ah, okay.
so we know each other.
Alright. <laughs> Hello. So yun, <laughs> John Villalan, may kakilala ka pala dito.
So we are.
So yung mga idol, makikita nyo may pati pa sila dito pag nag-basketball. Ayan. Dami rin bola. Oh. Yeah. Tinapon niya yung gatas niya, shumot doon sa may ilalim. <laughs> Naantok na to eh. Liam ah. Wow. So yun. What's up mga idol? At andito tayo ngayon, nagbe-breakfast na tayo. Sa baba lang ng hotel na pinagstay namin. Ito siya.
May kabayan pala doon. <laughs> Ayun. Tayo. So yun mga idol, ma-share ko lang. Sa obserbasyon ko lang napansin ko yung mga tao dito kahit matatanda na, may time sila para mag-exercise. So, ang ganda tingnan. Kasi, tawag dito, sana sa Pilipinas, yung mga matatanda natin, ma-motivate din sila. Tayo mga anak nila, mga apo nila, try natin motivate yung mga lolo natin, lola natin, na makapag-workout din sila or makapag-exercise sa park. Kahit hindi na sa park, anywhere na pwede sila may space na makapag-walking sila. Hindi naman kailangan na gumawa sila ng mahihirap na exercise eh. Burpees, yung mga ganun, hindi naman. Kailangan lang konti gumalaw-galaw para sa kanila yon. At tawag dito, kasi yung muscle, may tinatawag tayong use it or lose it. Pag di mo na siya ginamit, let's say na nanatili ka nakaupo na matagal, lagi ka na lang nakaupo, nasa bahay na lang, darating yung time, magiging weak yung lower body mo. Yung tawag dito, lower extremities mo, yung legs mo. So, talagang darating yung time na mahirapan ka na maglakad. Isipin mo kasi tumatanda na. Pero hindi po. Yun, pansinin nyo sa mga bansang, Hong Kong, ito kasama na itong Taiwan, yung mga matatanda nila, very active. Mahaba kung maglakad, kaya kahit matatanda na magtataka ka na, oh, bakit ganon? Ang tatanda na nila, naglalakad pa sila. So, yun lang. Very important na gamitin natin yung any part ng katawan natin na pwedeng gamitin para wag natin siyang malose. Kasi sabi nga, gaya na sinabi ko kanina, use it or lose it. Yeah. Yung muscle, pag hindi mo na siya wino-workout, unti-unti, mawawala na rin siya. Di ba? Yung mga bodybuilder, kahit anong laki niya, kahit sila Ronnie Coleman pa yan, mga Mr. Olympia. Pagdating ng time na hindi na sila nag-workout, they don't use it anymore, they will lose it na talaga. So yun lang mga idol. Yun, motivate natin yung mga lolo-lola natin mga idol. Sama natin sila mag-exercise, maglakad-lakad. Para malay mo, magkaroon sila ng sariling ano nila, group na matatanda na nag-enjoy din. So maganda tingnan, gusto ko makita yun na one day maging tawag dito, kaugalian ng mga Pilipino, mga kabayan natin, na yung matatanda natin. Tayo man mismo, pag dumating sa point na tumanda na, sana maging ganun din tayo. Nakita ko yung matatanda dito, nag-frisbee pa sila. Tinanong ko yung isa kanina, 65 years old na raw siya. Tapos sabi niya, may mga friends siya na 70 years old, nagaganon din. So sabi ko, wow, galing. So sana sa Pilipinas, mga lolo-lola natin, makakasama pa natin sila mag-bowling, di ba? So yun lang mga idol, kain muna kami. Ito yung pagkain ko pala.
May gulay tayo ngayon mga idol. Gulay ulit. Tapos meron tayong, eto, ewan ko kung ano to, parang pork to mga idol. Braised pork yata to na ground. O giniling. Yan. Yun lang yung kinuha ko. Hindi ako masyado kumuha ng mga heavy pagkain. Tapos yung rice ko, yan, 1 cup. Pero pag nabitin, kuha ulit. Pero ayoko na sobrang daming ulam. Nakakalula. Kain muna tayo mga idol. Ayun ang liyam namin, no? Knockout. Ayan, te. So mga idol, tawag dito. So yung mga idol, dito rin pala sa reception, kung gusto niyo magpa-book ng tour nila, nalaglag mo ba yung ano niya, takip. So yung mga idol, balik tayo. Kung gusto niyo pa-book ng tour, dito sa hotel namin na Hotel Go Sleep, yan. Meron na sila dito mga packages.
And I charge you 2,500 and today 10 a.m.
Okay, sure.
Okay, and please come back before 10 minutes. <laughs> Okay.
Thank you, man. Thank you, brother. So eto mga idol, yung packages nila.
Yeah.
Yan, makikita nyo naman yung prices. 1,000, 1,500. Since kami kasi, this airport pickup service, ito yung chartered tour.
Oh, this for to the airport. Yeah. Yes.
So yung chartered tour mga idol is, ito yung in-avail namin, 3,500 lang.
Yes. <laughs>
Kahapon in-offeran lang kami, 4,000 eh. Pero ngayon, ito 3,500. 8 hours.
Yes.
Thank you very much. So yun mga idol, at papunta tayo ngayon sa tour. Magtutour tayo mga idol. Last day namin ngayon, bukas uwi na kami ng umaga. At nag-decide kami na mag-tour muna. So yan, nandito pa lang kami city, kakasakay lang namin ng service. Ito kasama ko yung teammate him. Si Liam, kakagising lang. <laughs> Nagising si Liam. Napagod siya doon sa basketball kanina. Pinagapang ko siya ng pinagapang. Loaded doon sa sasakyan ni Kuya.
行定位完成。
So yun mga idol, nandito na tayo. Yehliu pala yung pangalan ng lugar. At ayan, may Ocean Park sila. Pero doon kami pupunta. Yehliu, anong pangalan nun? Basta park din siya. Geo Park. Geo Park pala. So, hawakan mo muna si Liam. Mga idol, bubuhatin ko lang tong baby ko. Yep. Okay. Ikaw na, baby.
Okay, ikaw na. Over.
Dito tayo mga idol. Mataas yung araw pero hindi naman mainit. Pero mataas yung araw. <laughs> Dito nagpark yung mga bus. Binigyan niya ako calling card. Tapos dun same place na dinrop niya tayo, dun na tayo magmi-meet. So mga idol, eto yung ano, rate dito. 80 dirhams yung, I mean 80 dirhams. 80 Taiwanese dollar per person pag adult. So yan mga idol, para ito yung landscape map niya. Mga formation to, kaya pala geo eh. Geologic formation of the rocks. Ano ba?
May mga isda. Medyo maaraw na lang mga idol. Ang lalaki oh. So yun mga idol, nandito tayo ngayon sa 7-Eleven. Hello baby. Gising na oh. Wow, saya-saya niya ha. Nag-basketball kanina yan. Gusto niya sa arawan. Dugong African talaga to. Bi, Yakult ako.
Ano dito?
Kahit anong brand.
Oh, gusto mo yun na lang, oh. Marami.
Ah, pwede rin.
Ito malaking version.
Yan na lang, malaki na lang para isang inuman. May flavor ba yan sa'yo? Yung red?
Oy, milk tea pa. Oh, milk tea na naman to. Ito na lang milk.
Oo.
Milk flavor.
Yan. Tapos, ice cream, no?
Anong flavors?
May milk cookies, beetle skin, oh, brittle skin pala, brittle skin, may mga parang beans.
Melona. Ayoko ng beans. Ano yun?
Melona, siguro melon yun, yung melona.
Ha? Korean yan eh.
Ito ako, parang pinipig lang.
Pudding.
Hindi, gusto ko try iba eh, pudding.
Ayun, gusto ko yun. Yun, may cone.
Push mo nga. Saan dyan?
Strawberry. Or, yun na naman, parang sa Hong Kong.
Dito ako pudding, so try ito. Parang kakaiba eh.
Kasi gusto ko may ano eh.
Yeah, mga idol. Tara. Ayun mga idol. Kumain kami ice cream ngayon. Sobrang init dun sa pinanggalingan namin, di na namin tinapos.
Nauhaw kami, kaya ice cream muna. Pa-cool down. Yung mga tao dumadaan, napansin na nag-ice cream kami. Kaya di namin naintindihan, maririnig mo sa kanila, napapatingin sila sa ice cream namin, tapos nag-uusap sila, tapos papasok din sila. Dito sa may 7-Eleven yan. Dito lang sa mismong parking yan nung ano, Yehliu Geopark nila. So tambay muna kami saglit, tapos hanapin na namin yung service namin para lipat namin sa kabilang park. Nabitin. Sa pabi. Sa matikman. <laughs> Dito pa rin tayo sa Yehliu Park, mga idol. At ako makikita nyo yun, yung mga fruits nila, lalaki oh. Ayun yung balimbing oh. Ang laki yung balimbing niya na. Pati yung atis nila. Papaya. Ano yung crablet? Mga idol. Mango tayo. Passion fruit din sa dulo. Di ko na naintindihan yung iba. How much? 50. Thank you. Sheshe. Sheshe. Thank you. Mango. What's this?
Delicious one.
What's this?
Fugu.
Masarap?
Masarap fugu.
Sarap pugo, huh?
Masarap.
Oh, quick, quick style.
Kwek kwek fugu. One okay.
Quick, quick pugo, huh? Yeah. See that one?
One stick 40. Three stick 100. One for 40.
Let's try. Yeah, we'll try one.
One. Salamat. Salamat. A little chili or no chili?
Salamat. Yeah, okay, chili.
Yes, chili. Okay. Delicious oh. Buy three cheaper, three for 100. Thank you.
Yeah.
Salamat.
Salamat.
Very hot oh, be careful.
Thank you. Yeah.